Nung hindi pa ako Muslim, nalito ako. Sa ating bansang Pilipinas, may nagsasabing si Jesus ay Diyos, si Jesus ay anak ng Diyos, si Jesus ay tao. Akala ng kababayan natin na hindi Muslim, kung magmo-Muslim ka, akala niya tatalikdan mo si Jesus Christ. Mali po. Kapag ikaw ay nagmuslim, ilalagay mo lang si Jesucristo sa talagang dapat niyang kalagyan. Ang katotohanan, kaming mga Muslim ang tunay na naglalagay kay Jesucristo sa talagang dapat niyang kalagyan. Ito po, gusto ko pong tulungan ang mga kababayan natin na nandito, na nagtatrabaho, dahil gusto ko kayong tulungan hinggil sa pananampalataya. Kung sa mga kinikita ninyo dito, maaaring malaki ang kinikita nyo, pero para saan ho yan? Dito lang yan sa mundo. Tutulungan namin kayo, babahagian, paano naman ang para sa kabilang buhay? Mga mahal na tagapakinig, sa totoo lang, itong tinatalakay ko ay napakahalaga sa inyo. Bakit? Nung hindi pa ako Muslim, nalito ako. Sa ating bansang Pilipinas, may nagsasabing si Jesus ay Diyos, si Jesus ay anak ng Diyos, si Jesus ay tao. Kaya huwag kayong magtaka, talagang malilito kayo. Pero wala po kayong kamalay-malay na sa amin sa Islam ang kasagutan kung si Jesus ba ay Diyos, anak ng Diyos o tao.
Kung sa salitang nalilito, bakit ka pa malilito kapatid, sapagkat may banal na kasulatan naman ang magpapatotoo sa kalagayan kung ano ang Kristo? Kung sa pangalang Hesus, talagang malilito ka kapatid. Subalit ang Hesus na ating kilala ay tao. Ang taong Hesus ay nakaranas ng pagkagutom, nauuhaw, naaantok, pagtitiis, lumuluha, at nakaramdam ng paghihinagpis. Ang mga tao lamang ang makakaranas nito, subalit ang Diyos ay hindi. Kapatid, bago ka nagbalik Islam, katotohanang ikaw ay hindi sa tamang pananampalataya noon, makikita sa iyong mga salita. Noon ay nasa likong pananampalataya ka, ngunit ngayon ay parang sinasabi mong nasa tamang pananampalataya ka na. Kung nakikita mo lang sana ang pananampalatayang Kristiyano noon at ngayon, hindi ka na malilito sa iyong kaisipan at sa iyong puso.
Kung paano nung ikaw ay nasa maling pananampalataya, gaya ng mga Hentil na nagtayo ng mga iba't ibang relihiyon, tulad ng Iglesia ni Cristo, Iglesia Katolika, Iglesia ng Diyos kay Hesus Kristo, Saksi ni Jehovah, Pentecostal, Baptist, Methodist, at ang lahat ng mga katulad pa nito, na walang sinusunod na mga kautusan, sa lahat ng mga binanggit ko kapatid, saan ang iyong pananampalataya dati, sa mga nabanggit, bakit ka nalilito kay Hesus? Ang liit ng pananampalataya mo kapatid. Bilang Kristiyano, ituturo ko sa iyo kung sino at ano ang Kristo na tinatawag na Hesus. Ang pangalang Hesus, ang kahulugan nito, ay ang tagapagligtas, bagamat siya ay tao, at ang Kristo, ang kahulugan nito ay Diyos. Noong si Hesus ay nasa sanlibutan pa lamang, hindi siya tinawag na Kristo, sapagkat ang pangalang Hesus ay anak ng tao, at ang Kristo ay anak ng Diyos. Alam kong nalilito kayo sa aking mga sinabi, na ang Hesus ay tao, at ang Kristo ay Diyos. Ang Kristo ay Espiritu, pumasok sa laman sa pamamagitan ng banal na Espiritu, at ang laman ay naging tao, at ang taong yun ay si Hesus, siya ang salita ng Diyos, ang tinatawag na Verbo, at ang Verbo ay Diyos. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos, kaya naging tao ang Verbo, pumarito siya upang ipakilala ang Diyos sa lahat, at ang kanyang mga salita. Kung nalilito ka pa hanggang ngayon kapatid, eto makinig ka, ang Hesus ay tao, sapagkat ang lagi niyang sinasabi, siya ay anak ng tao, ngunit ang kanyang espiritu ay Diyos, ang tinatawag na Kristo ay ang anak ng Diyos, na pumasok sa katawan ng tao, kaya ang Kristo, ang Verbo ay naging tao. Bago pumasok ang Kristo sa sanlibutan, ang Diyos ay naghanda ng isang katawan para sa Kanya. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan, ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. At nagkatawang tao ang Verbo, at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabogtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. Kapatid, huwag ka laging tumingin sa Hesus, tumingin ka naman sa Kristo, sapagkat ang katawan na Hesus ay namatay dahil ay tao lamang, at ang pagkabuhay namang muli ay ang Kristo. Kaya simula noong bumalik na ang Verbo sa piling ng kanyang Ama na nasa kalangitan, ay tinawag na siyang Hesus Kristo, hindi na Hesus, sapagkat sumasa kanya na ang pagkaanyong Diyos na kanyang hinubad noon. Ito ang magpatotoo na ang Kristo ay Diyos, nung hindi pa siya sinugo ng Diyos sa sanlibutan.
Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito, at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasay nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos, at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. Nako kapatid, napaka-imposibleng hindi mo nauunawaan ang talatang ito, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, at nag-anyong tao, ang katawan na inihanda ng Diyos sa kanya, nung siya ay sinugo sa sanlibutan. Kung hindi mo ito matatanggap, ang kahulugan ay tinalikuran mo na ang Kristo, na kinilala mong Hesus, kaya mali ang iyong sinabi. Ang mga hindi Muslim, akala nila kapag nag-Muslim ka, ay tinalikuran na namin si Hesus. Ang katotohanan kapatid, masakit man tanggapin, ang nakikita ko sa mga pananampalatayang Muslim, ay tinalikuran ninyo si Hesus. Kung ang sinasabi ninyo na hindi ninyo tinalikuran ang Kristo, dapat hindi kayo naging alagad ni Muhammad, kundi kay Kristo, upang ang tawag sa inyo ay mga Kristiyano at hindi Muhammad at si Ali. Ang kahulugan nito ay Muslim, ngunit bago pa man naitayo ang relihiyong Islam sa taong 6 centuries, may itinayo na ang Diyos ng Iglesia doon sa Jerusalem, sa panahon sa aktwal sa personal ni Hesus. Kapatid, ang Kristo ay anak ng Diyos, at siya'y Diyos na hindi kapantay sa Diyos, at ang katawan na binigyan ng pangalang Hesus, yon ang tao, ang anak ng tao, na si Maria. Ni minsan si Hesus ay hindi niya tinatawag na ina si Maria, subalit ang Diyos, tinatawag niyang Ama. Sa lahat ng mga propeta, si Hesus lamang ang tumatawag sa Diyos ng Ama, sapagkat siya ang larawan ng Diyos. Alam mo kapatid, kaya hindi niyo nakikita ang kaliwanagan ng Kristo, dahil binulag kayo ng Diyos ng sanlibutang ito, na si Satanas. Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo, na siyang larawan ng Diyos. Kapatid, gumising kayo upang makita ninyo ang kaluwalhatian ng Kristo, na siyang larawan ng Diyos. Lumayo kayo kay Satanas, ang Diyos ng sanglibutang ito, na dumadaya sa mga tao, upang dalhin na kasama niya sa dagat-dagatang apoy na asupre. May pag-asa pa kayo mga kapatid, lumapit kayo sa ilaw upang makita ninyo ang liwanag, magsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo.